Basahin po natin ang mga awit, chapter eighty-nine, verse fifteen. Mapalad ang bayan na nakakaalam na masayang tunog. Sila'y nagsisilakad, O Panginoon, sa liwanag ng iyong mukha. Sa iyong pangalan ay nagagalak silang buong araw, at sa iyong katwiran ay nangatataas sila. Sapagkat ikaw ang kaluwalhatian ng kanilang kalakasan, at sa iyong lingap ay matataas ang aming sungay. Sapagkat ang aming kalasag ay ukol sa Panginoon, at ang aming hari ay sa banal ng Israel. Nang magkagayoy nagsalita ka sa pangitain sa iyong mga banal, at iyong sinabi, aking ipinagkatiwala ang saklolo sa isang makapangyarihan, aking itinaas ang isang hirang mula sa bayan. Aking nasumpungan si David na aking lingkod, aking pinahiran siya ng aking banal na langis. Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin natin ang Amang Diyos, mga makapangyarihan sa lahat, at subong man ang kanyang anak ng ating Panginoon, Hesus Kristo. Amen.